Dadaanan natin yung eskwelahan nila, Mike.
Eskwelahan nila Maymay. Kami po ay pupunta ng gubat, mga gagatong tayo, di ba? Hindi. Ano yan? Highway?
Kumapit ka.
Kapit ako. Welcome to Lubang! <laughs> Saan ba to? Ano tong barangay?
Ha? Maginhawa.
So nandito kami sa barangay Maginhawa, kung saan po nakatira sila. So para din pala tong ano, parang ano din, Batangas.
Ba?
Eh marami ding ano eh, parang siyang Batangas ng mga style dito. Hindi mo siya hindi katulad sa atin sa loob. Ay, yun to yung eskwelahan nila. Yan yung school?
Yan. Oo. Yan ang school na ni JK tsaka ni na Maymay. Pero sa college iba.
Sa college iba.
Oo.
First time ko lang po dito makarating sa Lubang. Pero nung ano, dito kami po pinanganak sa ospital ng Lubang, kami po magkakapatid. Ang ganda din ng mga ano ha. Magaganda din yung ano, yung kalsada. Ah. Oh. Asa. Oh. Oh, driver ko po inahampas na yung ano. So ito ano to, DPWH.
Yan, school.
High school yan, ng college.
College. Ah.
Ah, yan pala school ng college.
Oh. Parang <laughs> kinakabahan ako sa driver ko. <laughs> Ano yung naluyog-yog?
<laughs>
Parang may matatanggal na ano, tornilyo.
Hindi, yung flarings yun kasi, di ba? Yun lang yung pinaka...
Baka kaya din ito tayo pa uwi, maglakad tayo ah. Malayo-layo din to.
Oh, mas malayo pa pupuntahan natin.
Ah, malayo pa ba yun? Ang layo ng panggagatungan.
Malayo-layo pa.
Saan ba gagamitin?
Eh, yung bukas sa baboy.
Ah, sa ba? Ah!
Ay, sa akin siya pala.
Saan pa papatay dito?
Oh.
Ay, hindi ko makikita.
Bakit?
Ay, hindi ko mabibidyohan.
Eh, di wag ka muna umuwi.
Oh, pwede ba yun?
Eh, bibidyo ako na pala.
Pwede rin naman. Eh kaya lang, baka magalit si Kuya Emer kasi dagdag pa tayo pa. Wala silang runner.
Diba? Hindi ka rin naman paano ka maging runner doon. May ano naman doon.
Kung makapipip ka naman, bakit meron ba dyan na ano?
Ay, ayan oh. Baka bigla may bumulaga sa'yo dyan eh.
Ah,
Pag mga curve na, no, alam mo naman dito.
dapat pala nag-ano ako, sunscreen. Init.
Wala pa nga init eh.
Eh, syempre, nakabilad tayo. Oh. Ayan na si Kuya, ayan na yung motor ni Kuya Emer, di ba?
Tricycle ba niya?
Oo, parang. Oo, parang.
O, ba't pabalik na?
Pabalik na.
Oo nga, tricycle na. Ah, nagagatong sila. Oh!
Galing-galingan mo naman, Kuya Emer, panggagatong mo.
Magaan pala to.
Okay, para sa vlog. Kuya ko siya riyan. <laughs>
Oy, malakas to.
Kaninong ano yan, lupa. Ate.
Hindi ko alam. Pwede naman yan. Pwede po yan. Basta wala. Na ano yan.
Ayun yung paligid. Talagang probinsya ka talaga eh. Pero magagandang ano dito, daan ano.
Ha?
Hindi katulad sa...
Mag-hi daw kayo sa vlog niya.
Ganon din ba sa ano, sa Looc ang highway? Ganito na rin? Te?
Kami sa vlog. May bayad yun ha.
Okay, may parang tayo. Okay na po yan. Tama na yan.
Ay, ano to up? Ay,
Mabulo po yan, mabulo.
Ano po to?
mabolo pala to. Ah, ang tingin ko ano,
Ah, galing na po kayo doon?
Opo, wala nang...
mabolo.
Mabolo?
Ay, sorry po, sorry po.
Hindi ibig sabihin galing na po kayo doon.
Opo, ate, high speed to eh.
Oh, bilis.
Ah. Ang tingin ko dito, mansanas. Mabolo.
Hindi sa inyo kasi.
Makipot ang daan. Nakakapag-isa ka dito?
Ngayon lang naman kami napunta rito. Pang ilang punta. Nakapag-drive ako mag-isa.
Ah, hindi ka matatakot.
Hindi.
Ah, mga kakao yan.
Oo nga tayo. Hanapin mo yung mabolo dyan.
Abay, paano ko mahanap yung mabolo?
Tingnan mo sa kanan.
Ito ka na. Eh, na-miss ko yung ganyang tunog ng ibon. Probinsyang probinsya talaga eh. Wow.
Ayan, yung mabolo. Ayan.
Asan?
Ayan, mataas na.
Ayan, mabolo. Ay, eh, wala na.
Mataas.
Mataas na. Paano natin makukuha? Ah, amoy na amoy mo yung ano, mabolo.
Mabolo. Nakapanguha na nga sila.
O, ayan po yung mabolo. Ano ba English ng mabolo? Eh, matataas na. Hindi na natin kayang ano, pahunganin. Baka mamaya may ahas dyan.
I-vlog mo na lang.
Ayan na nga, oh. Puno po yan ng mabolo. Hindi ko alam kung anong English ng mabolo eh.
Mabolo.
Sayang yung mga bunga, oh. Nalalaglag na lang.
Meron kasi dito matanda na nangunguha na babae.
Oh, yeah, sana.
Ay, naubos na na. Matataas na natira.
Taas na. Kala ko kanina parang mansanas yung nakita ko doon sa tricycle.
Ayun nga, mabolo nga yun.
Oh, kaya nga parang siyang mansanas. Yun yata yung
Pag inalog natin,
Wag, baka may ahas dyan, te.
pag inalog nga natin yan, ay mapupunta sa ano, ilog. Ayun, doon napupunta sa, ayun, nahulog oh, sa ilog na pupunta.
Wag na. Tsaka baka may ahas. Ayan yung malapitan. Ay, ito, ano ba yan?
Ayun, sino?
Ayan, meron.
Ayun. Ay, may ahas pati.
Hinog na ba to? Tapon ko talaga to. Hinog na to?
Hindi ko alam. Yung isa pa, ayan pa, oh.
Ayan.
Oh.
Oh, para siyang ano. Ano nga ba sa...
Ah. Hinog na.
Hindi naman siya plum. Parang...
Parang hindi pa siya hinog. Hinog na ba ito?
Bayon ko sa'yo. Ano nga ba sa ganito? Yung... Hindi naman apricot.
Parang mating, hindi pa mating. Ayun, oh.
Nalimutan ko na.
Mapula dapat.
Nasaan? Oh, pwede na to.
Malaki pa. Parang hilaw pa siya eh.
Hilaw pa ba yan? Ay, ba't mo pinitas?
Parang green pa, oh. Ikaw pumitas, hindi ako <laughs> pala.
<laughs>
Talaga to. May gaspang ito, oh. Oh, dahon, ang kate.
Yan po yung kapatid ko. Super ano po yan. Super mom.
Super mo.
Dapat mapula eh.
Sayang to, pinitas mo pa.
Ikaw kaya pumitas niyan?
Ayun yung mapula oh. Ayun oh.
Oy, paano nga natin makukuha?
Para siyang apricot ang ano niya.
Sige nga, buksan mo.
Matigas eh.
Lilaw pa yan.
Matigas. Hilaw pa. Wala nang ibang puno.
Dapat ganyan. Yan lang ang nakita ko eh. Meron doon sa may highway malapit sa ano.
Ay, hindi. Gawa to ni na Kuya Emer.
Nangain na sila.
Nangain sila. Yan yung kinakain ng babae kanina. Ano naman yan?
Ba't sila nga?
Kamatsili.
Kainin mo yung parang bulak.
Ano yung bulak? Ayan naman.
Ayan, white. Yan.
Ayan ang kinakain. Eh, bakit bukas na?
Tanggalin mo yung eh, sariling-sariling bukas. Binuksan niya sarili. Mainit.
Walang amoy. Masarap ba to? Kamatsili daw.
Ah,
Tignan yun. Parang styrofoam.
<laughs>
Kinakain ba talaga to?
Ano ito? Ay!
Pero masarap.
Masarap nga. Hawakan mo.
Masarap siya. <coughs>
Pag madami, masarap.
Hindi ko naman makakain kasi may hawak ako.
Tanggalin mo yung buto.
Ay, kinain ko kanina.
<laughs> Wala ng buto. Sabi niya, huwag mo kain ng buto.
Hindi mo naman sinabi.
Paano mo nakain yun? Matigas yun ah.
So may buto siya oh.
Di ba matigas ang buto nito? Matigas ang buto.
Parang siyang popcorn. Ang itsura niya no, parang popcorn. Ah, alam ko na ang lasa niya. Para sa yung tumbong ng ano, niyog.
No?
Oh, nakakatakot. <laughs> Nakakatakot. Wow! Ganda ng ano. Tomorrow day! Hindi ko naman na-videohan, Kuya Emer, kasi Madali ka eh.
Hindi mo naman sinabi, di balik tayo.
Huwag na. Joke lang.
Hindi mo naman sinabi, pagka ganyan, sasabihin mo sa akin.
Ay, sino umangkin nun? Yung ano? Bakit angkin eh? Ikaw mamagbintang ka din.
Sila nagsasabi no. May vlog yun ha. Na nakakadaan dyan, meron pa dito isa. Ah!
Uy, ayusin mo!
Yeah! Wala, ano ba na? Di tayo yung niloko ko na pagdadrive. Aba, bigat kaya naman ni Bella dito, kala mo ba?
Talaga.
Hindi mo pwedeng hawakan ng ganito pa yung kamay mo dito, ba? Walang makadaan dyan.
Parang Baguio. So yan, nandito na kami sa aming probinsya, dito sa bukid namin, at sobrang nakaka-relax itong ano na to, itong place na to. Siguro after 6 years nung nakarating ako dito. After 6 years ba? After 6 years, ngayon lang ulit ako nakarating. Kasi the last time na nagpunta ako dito is 2018 pa. At buhay pa po nun si tatay. At ngayon, wala na nga si tatay nung 2020. So, after 5 years, ngayon lang namin siya nadala dito sa probinsya kasi kumbaga inintay pa ang bawat isa kasi yung mga kapatid niya, dalawang kanyang kapatid. So inintay pang dumating tsaka ako. So saka namin inuwi dito sa probinsya kasi ang gusto kasi ni tatay is dito siya ilibing. Pero nakano siya, yung urn siya kasi nung panahon is COVID kasi nung panahon nung namatay siya. So kaya yun na cremate yung kanyang katawan. So yun ang kasing gusto ni tatay, dito siya ilibing. At sobrang nakaka-relax itong lugar na to. Sobrang madami ko akong mavlog dito. Pwede ako mag-reels dito. Sobrang nakaka-relax. Parang ano, parang there's no place like home. Parang ganun ang peg. At kanina nag-travel kami siguro mga more than 1 hour yung travel namin. Kaya lang nagstay kami ng matagal dun sa pinakabayan kasi kwento-kwentuhan pa sa mga kamag-anak kasi nga mahaba-haba din bago nagkita. Kaya nagtagal. So yun, ang plano namin, dito pala sa area na to may mga ano pala dito, resort. Yung resort, resort dyan. Pwede ka dyang mag-rent ng resort. Tapos may mga kuryente rin dyan. Pero doon, yun talaga yung aming place. Yun talaga yung aming kubo. Pero pwede din naman kami doon matulog.
At yan. Excited na ako sa mga susunod na araw. Basta vlog lang ako ng vlog. At mamaya, hindi ko alam kung ano magiging ganap. So let's see kung ano mangyayari. Basta excited na ako sa mga ano namin, sa mga itinerary namin. Yun, at si tatay yata siguro 6, 50, 16 siya ililibing siya. So, yun. So, for sure maraming pupunta dito. Maraming maglalamay. Good night na. Tulog ka na. Good night. Dito kami ngayon matutulog sa bagong kubo ni Kuya Emer. Di ba Kuya Emer? Tok na, tok na. Night everybody. Ito yung kubo. Meron lang kami dyang solar panel. Tapos itong kubo. Actually mahaba to. Yan. Mahaba to. Yan. Hindi naman siya malamok. Hindi naman malamok kasi ano naman eh. Malakas ang hangin. Yan, yun lang. Vlog. Good night.